Para sa akin, kung di niya ma-account properly yung one hundred twenty-five million na Confi funds, eh, I propose zero budget para matauhan siya.
Sa Congress po na kung saan kayo po ang may mandate ng pagbibigay ng uh, pondo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, at ito nga pong O V P, which they request for the budget for the fiscal year twenty twenty-five, na dumaan naman po ito sa Senate at saka sa Congress for the budget deliberation, in which sa both houses, she never gave uh, proper answer and sinasabi lang niya na ito ay pinupolitika. And sa Congress, sinasabi niya na ibibigay niya lang ito sa Congress kung igagrant ang kanyang request or not. So sa tingin ko po, dahil parang hindi naman uh, lingid sa kalooban niya na parang okay lang na wala, okay lang din kung meron. So sa tingin ko po, parang hindi naman importante sa kanya. So I think there's no need for her to grant that budget in the O V P. At ito nga po, nung nakaraang Lunes, which is September two, na nagkaroon pa po ng budget deliberation dyan sa DepEd na at that time, ito po yung under her su- supervision na which nakita nga po ng C O A dun sa mga report din nila na the money was spent uh, inefficiently by no other than V P Sara. So sa tingin ko po, kung ito ang kanyang mga nagawa noon na hindi talaga uh, nabigyan ng justice ang budget at ang pera or ang pera na kinuha sa kaban ng bayan, ay hindi po karapat-dapat na bigyan ng pondo ang O V P. Anyway, sabi naman po niya, she is a designated survivor. So I'm sure na kahit wala po budget ang O V P, the Vice President could live without the budget. Yun lang po. Thank you, Sir Christian.